Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra ngayong Enero dalawampu't siyam, dalawang libo at dalawampu't lima, sa maganda at maaliwalas na araw ng Miyerkules, ika-negatibo dalawampu't siyam ng Enero. Ang hangin ay puno ng bagong sigla at kasiyahan bilang bahagi ng pagdiriwang ng bagong taon ng Chino. Ang araw na ito ay isang espesyal na pagkakataon para sa iyo bilang isang Libra na yakapin ang iyong likas na kakayahang makisalamuha at ipakita ang iyong karisma. Sa bawat hakbang na gagawin mo, hayaang magningning ang iyong alindog at sigla, dahil ito ay makakaakit ng positibong enerhiya sa iyong paligid. Habang dumadaan ka sa mga gawain ng araw, maglaan ng sandali upang pahalagahan ang lahat ng kagandahan na nakapaligid sa iyo. Minsan, ang simpleng pagtingin sa mga bagay sa iyong paligid ay maaaring magbigay ng ideya na magtutulak sa iyo patungo sa mas maliwanag at mas matagumpay na hinaharap. Ngunit higit pa rito, ito ay isang pagkakataon upang tingnan ang iyong sarili sa mas malalim na antas at tanungin ang iyong mga layunin at pangarap. Hindi mo kailangang magmadali. Minsan, ang pinakamahalaga ay ang maglaan ng oras upang tunay na maramdaman ang kasalukuyan, lalo na sa mga sandaling ikaw ay surrounded ng mga kaibigan, pamilya, o kasamahan. Ang iyong likas na sociable nature ay magbibigay sa iyo ng kalakasan upang lumabas at magbigay saya sa iba. Ngunit huwag kalimutan ang iyong pangangailangan na magkaroon ng sandaling katahimikan at pagninilay upang mas mapagtibay ang iyong pag-isip at pagkatao. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan sa Aquarius, ang iyong mga saloobin ay maaaring maglakbay patungo sa mga natatanging perspektibo. Ang posisyon ng buwan ngayon ay nag-udyok sa iyo na mag-isip ng mga malikhaing ideya at magbigay ng bagong approach sa mga bagay na dati ay tila ordinaryo. Sa ganitong panahon, magsimula kang mangarap ng malalim, dahil ang mga ideya na ipinanganak mula sa iyong imahinasyon ngayon ay maaaring magbunga ng magagandang resulta sa mga darating na araw. Huwag matakot na magbigay ng pagkakataon sa iyong sarili na mag-explore ng mga bagong konsepto at pamamaraan. Ang iyong kakaibang kakayahan na makita ang kabuuan ng isang bagay ay nagbibigay sa iyo ng malaking kalamangan sa pagbuo ng mga proyektong puno ng inobasyon.
Ang bawat hakbang na iyong tatahakin ay maghahatid sa iyo ng bagong pag-unawa at mga ideya na magpapalawak ng iyong mga pananaw. Mahalaga rin na maglaan ka ng oras upang magsimula ng isang malalim na koneksyon sa kalikasan. Maglaan ng sandali para maglakad sa parke o magpahinga sa ilalim ng mga puno, kung saan ang mga natural na tunog at tanawin ay magbibigay ng pagkakataon para sa iyong isipan na magpahinga at mag-reflect. Ang natural na kagandahan sa paligid mo ay may kakayahang magbigay ng bagong pananaw at magdulot ng inspirasyon. Sa ganitong pagkakataon, ang mga simpleng bagay, ang huni ng mga ibon, ang pagdaloy ng hangin, at ang kagandahan ng kalikasan, ay magbibigay sa iyo ng kapayapaan at posibleng mga sagot sa mga katanungang matagal mo nang itinatanong. Habang ikaw ay umiikot sa iyong araw at sumasalamin sa iyong mga ideya, huwag kalimutan ang halaga ng pagkakaroon ng balanse sa iyong mga relasyon. Hayaan mong ang iyong likas na pagiging social butterfly ay magbigay gabay sa iyo sa mga pagkikita at pag-uusap sa mga tao sa iyong paligid. Maaaring makatagpo ka ng mga bagong pagkakaibigan o pagkakakilanlan na magdadala ng mga bagong pananaw at karanasan. Ang mga ugnayang ito ay hindi lamang magpapalawak ng iyong network, kundi makakatulong din sa iyong personal na pag-unlad. Ngunit, tulad ng nabanggit ko kanina, mahalaga ring maglaan ng oras para sa introspeksyon at tahimik na pagninilay. Sa paggawa nito, matutulungan ka ng iyong mga nakapaligid na mga tao at mga karanasan na makatagpo ng mga lihim na katotohanan tungkol sa iyong sarili at sa iyong mga pangarap. Sa pagtatapos ng araw, balikan ang mga sandali ng iyong mga pagkilos at pagninilay. Pansinin kung paanong ang bawat hakbang, bawat desisyon, at bawat koneksyon ay nakapagbigay ng positibong epekto sa iyong araw. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang na iyong tatahakin ngayon ay isang hakbang patungo sa mas maganda at mas matagumpay na bukas. Ipagdiwang ang iyong mga tagumpay, gaano man kaliit ang mga ito. Ang bawat tagumpay ay isang hakbang patungo sa mas mataas na layunin. Daanin ang iyong araw na puno ng kasiyahan at magagandang pananaw. Patuloy mong pahalagahan ang mga simpleng bagay at ang mga magagandang koneksyon sa iyong buhay. Sa huli, ang mga aspeto ng buhay na ating pinahahalagahan ang siyang magdadala sa atin ng mas magaan at mas matagumpay na bukas. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.